What's up guys? Para sa video nga natin ngayong araw, tayo ay magmumukbang. Dahil nga ang mabilis imukbang ay pares, so pumunta na kami agad sa pinakamalapit na paresan, ng Mister Pares. Bumiyahe na agad kami papuntang Timog. So from Alabang to Timog. Pagdating pa lang namin guys, meron na agad ako na-spatan na vlogger. Ayan o, kilalang mukbangers yan. Kung kilala niyo siya guys, pa-comment down naman kung sino yan.
Busog na naman. Opa!
During this time pala guys, talagang mga around five vloggers na nagsushoot. Kaya niyan, si Ka-Food Trip at saka si Chano Vlogs. Nahiya naman ako hindi sama sa vlog kasi nakikiusap na isama ko daw sila, di ba, di ba? Kasi yan, may naglakas pa ng loob na magpa-picture sa akin. Oh. Tingnan mo naman, oh. Pagkatapos nga nilang magpa-picture sa akin guys at magpakuha ng video, ayun, iniwan na nila ako. Pero thankful ako kasi, ay, sa wakas, makakain na ako ng matiwasay, diba? Oops, oops, oops. Baka naman husgahan niyo ako na sobrang takaw ko, pero tingnan niyo lang guys kung marami ba akong nakain dyan. Siguro nung kabataan ko na ano, I mean yung kalakasan ko kumain, kaya ko ubusin yan. Pero ngayon kasi mahina na ako kumain at saka syempre di na tayo pabata. Lahat ng ini-intake natin dapat iniingatan natin, lahat ng kinakain natin mag-iingat tayo. So kaya kung kayo guys, mahilig kayo kumain sa ganyan, make sure na yung dugo nyo, yung health nyo, i-check nyo palagi kasi hindi biro yung mga ganyang pagkain, hindi nakakatuwa yan. Kaya kung mahilig ka kumain ng ganyan, dapat sabayan mo siya ng exercise. Ika nga health is wealth, okay? So hanggang dyan na lamang guys, maraming salamat sa inyong panonood. Thank you and have a great day. Bye-bye.